Harvey, sinasabi ko sa'yo, si Papi hindi pwedeng palabasin ng bahay.
Ano yun?
Taon-taon, buntisin mo na lang ng buntisin.
Umani ng samut-saring reaksyon mula sa mga netizens ang ginawa ni Papi Galang sa latest episode ng reality show ng Toro Family. Napagdesisyonan ng pamilya na magkaroon ng bonding at selebrasyon sa kaarawan ni Paye sa pamamagitan ng pagpunta sa bar. Sa loob ng ilang buwang pagbubuntis ni Papi ay hindi ito nakakasama sa gimmick ng pamilya at iniiwasan rin itong uminom, kaya aminado siya na mas excited pa siya sa birthday celebrant. Noong una ay masaya silang nagsasayawan at nag-iinuman sa loob ng bar, ngunit bigla na lang umalis si Papi nang walang pasabi. Dito na biglang nataranta ang mga miyembro ng pamilya dahil hindi man lang nagpaalam si Papi kung saan ito pupunta. Hindi na rin naabutan pa nina Vince at Kiana si Papi sapagkat sumakay na raw ito sa Grab. Saad pa ni Mikay ay hindi talaga mapagkakatiwalaan si Papi sapagkat ngayon lamang raw ito pinayagan na lumabas na hindi kasama ang asawa, e tumakas pa. Minabuti ni Vince na tawagan si Harvey para ipaalam ang ginawa ni Papi at maitanong na rin kung may pinag-awayan ba sila. Ngunit ani Harvey ay maayos naman silang magpartner at wala rin siyang ideya kung saan ang tungo ni Papi. Hindi napigilan ni Paye na umiyak sa ginawang ito ng kanyang kapatid sapagkat para sa espesyal na araw niya ang pagpunta nila sa gimikan, ngunit ay ito pa ang ginawa ni Papi. Hindi niya rin ito makontak na labis na pinag-alala ni Paye. Maging si Harvey ay panay na rin ang kontak kay Papi, ngunit hindi rin ito sinasagot ang telepono. Nang makausap na niya si Papi sa telepono ay nangatwiran ito na mayroon lamang dinaanan na tropang nagdiwang din ng kaarawan at malapit lang naman raw ang kanyang pinuntahan kaya hindi na siya nagpaalam. Pabalik na raw siya sa bar kung saan naroon ang Toro Family. Nang tanungin ni Harvey kung saan ito pumunta ay hindi niya direktang masagot ang tanong ng kanyang partner. Saad naman ni Tony na hindi ito ang unang pagkakataon na ginawa ito ni Papi. Kaya raw hinihigpitan niya ito at hindi pinapalabas ng bahay dahil sa ginagawa niya katulad ng nangyari. Hindi napigilan ng mga netizens na maglabas ng reaksyon sa ginawang ito ni Papi. Saad ng ilan sa nagkomento, "Papi OMG, kung ako asawa niyan, away malala. Sa bar mawawala. Kawawa naman asawa ni Papi. Nakakawalang gana si Papi. Siya pa may ganang gumala. Yung asawa nasa bahay heist. Mapapariwara ang Papi, may point si Mama Marie."